Nararamdaman mo ba na may isang mahalagang bagay na itinatago sa iyo? Mga lihim na mahigpit na ikinukubli ng uniberso hanggang sa dumating ang tamang oras. Binalaan ni Nostradamus ang isang panahon kung kailan ang mga nakatagong katotohanan ay biglang lalantad, yayanigin ang mga buhay magpakailanman. Isipin mo ang mga kasagutang ipinagdarasal mo ay tuluyang ilalantad. Ang dahilan sa likod ng iyong mga pagsubok, ang susi sa iyong kapalaran, at ang biyayang hindi mo inaasahan. Ito ay hindi lamang propesya, ito ay isang mensaheng nakalaan para sa iyo. Manatili ka sa akin, dahil kapag narinig mo ito maaaring hindi na maging pareho muli ang iyong buhay. Maligayang pagdating, kaibigan. Kung narito ka ngayon, hindi ito aksidente. Ang uniberso ang nagdala sa iyo dito, dahil handa ka nang marinig ang mensaheng ito. Si Nostradamus, ang dakilang propeta, ay nagsalita tungkol sa mga sandaling darating kung kailan ang mga lihim ay hindi na mananatiling nakatago. At sa ngayon, marahil ay nararamdaman mo na ito sa pamamagitan ng mga kakaibang panaginip na tila totoo, mga biglang kilabot na dumadaloy sa iyo ng walang dahilan, o mga numerong paulit-ulit na sumusunod sa iyo gaya ng labing isa oras labing isa minuto at walong daan at walumput walo. Hindi ito mga aksidente. Ito ay mga bulong, mga gabay patungo sa katotohanang matagal nang naghihintay sa dilim. Sa pagbabasang ito, ating ilalantad kung ano ang ibig sabihin ng mga lihim na ito sa iyong buhay. Pag-ibig, pera, kapalaran, lahat ay nakatakdang magbago. Buksan ang iyong puso, dahil kapag tinanggap mo ang mga rebelasyong ito sa iyong espiritu, kasunod nito ang mga biyaya at kaliwanagan. Ang iyong buhay ay naghahanda para sa isang makapangyarihang pagliko, at dito magsisimula ang unang hakbang. Ang propesya ng mga lihim. Sa loob ng maraming siglo, kinatakutan at iginalang ng mundo ang mga pangitain ni Nostradamus. Ang kanyang mga salita ay madalas na misteryoso, nakasulat sa mga bersong mas marami ang itinatago kaysa inilalantad. Ngunit may isang tema na paulit-ulit na bumabalik, ang araw na ang mga lihim ay hindi na mananatiling nakabaon. Nagsalita siya tungkol sa mga rebelasyong yayanig sa mga pamilya, mga kaharian, at maging sa mga puso ng karaniwang tao gaya mo at ako. Isipin mo sandali, ilang beses mo nang naramdaman na may bagay na inilihim sa'yo. Maaaring may taong malapit sa'yo na hindi nagsasabi ng buong katotohanan. O baka naman ang mismong buhay ay tila nagkukubli ng layunin nito, kaya napapaisip ka kung bakit nahuhuli ang mga biyaya o bakit kailangang dumaan muna sa sakit. Pinaalala ng propesya ni Nostradamus na walang lihim na mananatiling tago magpakailanman. Palaging lumilitaw ang katotohanan, gaya ng araw na sumisikat mula sa pinakamadilim na ulap. Kapag naibunyag ang mga lihim, maaari tayong mabigla. Minsan, ito ay kirot ng pagtuklas ng pagtataksil. Ngunit may mga pagkakataon din na ito ay tuwa ng matuklasang ang mga biyaya ay tahimik na naghihintay, inihahanda ang tamang oras para sa iyo.
Ito ang dalawang mukha ng buhay, ang mga lihim ay maaaring makasakit, ngunit maaari rin silang magpagaling. Hindi tayo binalaan ni Nostradamus para mabuhay sa takot, kundi upang huwag tayong magulat kapag nagsalita na ang kapalaran. Para sa kaluluwang Pilipino, napakalakas ng mensaheng ito. Mahalaga sa ating kultura ang pamahiin, katapatan sa pamilya, at mga espiritual na palatandaan. Bata pa lang, tinuturuan na tayong ang mga panaginip ay maaaring magdala ng babala, na ang mga numero ay may kahulugan, at ang mga panalangin ay laging dinidinig. Kaya't nang sabihin ni Nostradamus na ang mga lihim ay mahahayag, malalim itong tumatagos. Hindi lang ito tungkol sa mundo sa labas, kundi pati sa mga nakatagong katotohanan sa ating mga puso at tahanan. Isipin mo ang ginhawa ng sa wakas ay malalaman mo kung bakit may mga pintuang nagsara sa buhay mo. Isipin mo ang saya ng matuklasang ang iyong tinuring na pagtanggi ay proteksyon pala. Ang propesya ng mga lihim ay hindi lang tungkol sa pagbubunyag ng kasinungalingan, ito ay tungkol sa pag-unawa sa mas malawak na plano. Ito ay tungkol sa pagkakahanay sa kapalaran sa sandaling mawala na ang mga anino. At heto ang pinakamahalagang bahagi. Naniniwala si Nostradamus na ang mga taong nanatiling tapat, matiisin, at maingat sa mga palatandaan ang siyang higit na makikinabang sa mga rebelasyong ito. Dahil kapag naibunyag ang katotohanan, tanging ang mga pusong handa lamang ang tunay na makakapagyakap dito. Kaya narito ka ngayon nakikinig. Ibig sabihin, handa ka na. Ang mga lihim na minsang mabigat na pasan mo ay magiging mga susi upang buksan ang mga bagong pintuan. Manatili ka sa akin, dahil sa susunod na bahagi, pag-uusapan natin ang mga palatandaang nagpapatunay na nagsisimula ng matupad ang propesyang ito sa paligid mo. Mga palatandaan na gumagana na ang propesya. Nang magsalita si Nostradamus tungkol sa pagbubunyag ng mga lihim, hindi lang siya tumutukoy sa biglaang pangyayari sa mundo. Tinukoy din niya ang mga tahimik na palatandaang unti-unting lumilitaw bago ang dakilang pagbubunyag. Hindi basta-basta ang mga palatandaang ito. Ito ay mga bulong mula sa uniberso, inihahanda ka para sa sandali ng katotohanan. At kung naging mapagmatyag ka, baka nararanasan mo na ang ilan sa mga ito. Unang palatandaan, mga panaginip. Naniniwala ang maraming Pilipino na ang mga panaginip ay hindi basta larawan sa gabi, kundi mga mensahe. Maaaring napanaginipan mo ang isang tao mula sa nakaraan, kahit akala mo'y nakalimutan mo na siya. O baka paulit-ulit mong nakikita ang parehong lugar, bagay, o mukha sa iyong panaginip. Hindi ito aksidente. Madalas dala ng panaginip ang enerhiya ng mga lihim na gustong lumabas sa liwanag. Pinaalala nila na ang mga kwentong hindi natapos ay hindi mananatiling tahimik magpakailanman. Ikalawang palatandaan, biglang kilabot o goosebumps. Naranasan mo na bang pag-usapan o isipin ang isang tao, tapos biglang dumaloy ang kilabot sa iyong katawan? Ito ang uniberso na nagkukumpirma, ang isang nakatagong katotohanan tungkol sa taong iyon o sitwasyon ay papalapit na sa iyo. Para bang alam na ng iyong espiritu ang hindi pa nakikita ng iyong mga mata.
Ikatlong palatandaan, mga numero. Ang mga numerong paulit-ulit gaya ng labing isa oras labing isa minuto, dalawa oras dalawamput dalawa minuto, o walong daan at walumput walo ay makapangyarihang senyales na may rebelasyon ng paparating. Para sa maraming Pilipino, ang walong daan at walumput walo ay sumisimbolo ng kasaganaan, habang ang labing isa oras labing isa minuto ay oras ng kahilingan at banal na pagkakahanay. Kapag madalas mo itong nakikita, ibig sabihin ay hinahatak ng uniberso ang iyong pansin. Malapit nang mabunyag ang mga lihim at iniaayon na ang iyong enerhiya upang tanggapin ang mga ito. Ikaapat na palatandaan, pagbabalik ng mga alaala at damdamin. Minsan, bigla mo na lang nararamdaman ang lungkot o pananabik ng walang malinaw na dahilan. O kaya'y naaalala mo ang isang tao, usapan, o pangakong matagal nang nakalipas. Ito ang iyong espiritu na kumakalog sa'yo, sinasabing ang kwentong kaugnay nito ay hindi pa tapos. May nakatagong katotohanan na naghihintay na lumitaw. Ikalimang palatandaan, mga synchronicity. Ito ang mga tila kakaibang pagkakatugma na parang imposible kung aksidente lang. Ang biglaang pagkikita ng isang tao, ang paulit-ulit na pagkarinig ng parehong salita mula sa iba't ibang tao sa loob ng isang linggo, o ang pagiging nasa tamang lugar sa tamang oras. Hindi ito simpleng pagkakataon. Ito ay mga senyales na buhay ang propesya, gumagalaw sa mga pang-araw-araw na pangyayari upang gabayan ka. Bilang mga Pilipino, likas na tayong sensitibo sa mga palatandaan. Bata pa lang, tinuturuan na tayong makinig kapag kinikilabutan ang katawan, kapag tumatahol ang aso sa hating gabi, o kapag paulit-ulit ang panaginip. Ang mga salita ni Nostradamus ay kaayon ng parehong karunungan, maging mapanuri, dahil nagsasalita ang uniberso sa pamamagitan ng mga senyales bago pa tuluyang mabunyag ang lihim. Kaya kung naramdaman mo na ang kilabot, nakita ang mga numero, o napanaginipan ang mga bagay na gumugulo sa iyong puso, huwag mo itong baliwalain. Ang propesya ay nagsisimula ng um-unfolding sa iyong buhay. At sa susunod na bahagi, sisisid tayo ng mas malalim sa mga lihim tungkol sa pag-ibig at relasyon na naghihintay na lumabas sa liwanag. Mga lihim tungkol sa pag-ibig at relasyon. Sa lahat ng makapangyarihang katotohanang binanggit ni Nostradamus, isa sa pinakamalalim ay ang mga nakaugnay sa usapin ng puso. Ang pag-ibig, sa katunayan, ang pinakahiwagang bahagi ng buhay ng tao. Dito nararanasan ng tao ang pinakadakilang saya at ang pinakamalalim na sakit. At kapag ang mga lihim tungkol sa pag-ibig ay tuluyang nabunyag, taglay nila ang kapangyarihang baguhin ang lahat. Marahil naramdaman mo na ito, ang enerhiya ng isang taong matagal nang nanahimik. May mga taong nagdadala ng damdamin sa kanilang puso, ngunit itinatago ito dahil sa takot. Sila'y nagmamahal ng palihim, umaasang darating ang tamang oras upang magkaroon ng lakas ng loob. Ito mismo ang sinasabi ng propesya ni Nostradamus tungkol sa mga nakakubling emosyon.
Ang pag-ibig na ibinaon sa katahimikan ay hindi mananatili roon magpakailanman. Palaging makakahanap ng paraan ang katotohanan ng puso upang lumantad. Para sa ilan sa inyo, maaaring mangahulugan ito na muling babalik ang isang dating minamahal, dala ang mga pag-amin na minsan nilang itinago. Isipin mong ang isang taong akala mo'y tuluyan ng nawala, biglang aamin ng tunay nilang naramdaman. Ang paghingi ng tawad na hindi mo narinig, ang pag-ibig na hindi nila nasabi, ang dahilan ng kanilang pagkawala, lahat ng ito ay maaaring lumitaw ngayon. May oras ang uniberso, at kapag dumating ang sandali ng pagbubunyag, kahit ang pinakawasak na kwento ay maaaring magkaroon muli ng bagong kahulugan. Ngunit ang mga lihim ng pag-ibig ay hindi palaging tungkol sa iba. Minsan, hinihiling ng uniberso na harapin mo ang lihim na itinago mo sa sarili mo. Nagpapanggap ka bang matatag, kahit ang puso mo'y naghihintay pa rin ng kagalingan? Itinatanggi mo ba ang tunay mong nararamdaman, pilit na kinukumbinsi ang sarili na nakalimot ka na, gayong sa kaibuturan mo, ikaw ay kumakapit pa rin? Pinaalala ng propesya na ang katotohanan ay dapat harapin, hindi lamang mula sa iba, kundi maging sa loob ng ating sariling kaluluwa. Sa kulturang Pilipino, ang pag-ibig ay sagrado. Ang pamilya ay binibigkis hindi lang ng dugo, kundi ng katapatan at mga di nabibigkas na pangako. Marami na ang nakaranas ng mga relasyon na itinago dahil sa mga inaasahan ng pamilya, distansya, o sakripisyo. Ang mga ganitong lihim na pag-ibig ay nagdadala ng mabigat na enerhiya, at kapag dumating ang oras ng pagbubunyag, muling lumilitaw ang mga ito ng may makapangyarihang puwersa. At heto ang biyaya. Kapag lumabas ang mga lihim tungkol sa pag-ibig, nagdadala sila ng kalayaan. Maaaring may mga katotohanang masakit, ngunit ang sakit ay isa ring uri ng paglaya. Ang pagkakaalam ng totoo ay nagbibigay daan upang makapili ka ng may kaliwanagan, kung magpapatawad, kung bibitaw, o kung yayakap ng bagong simula. Ang pagbubunyag ay palaging isang hakbang patungo sa kalayaan. Ang propesya ng mga lihim sa pag-ibig ay hindi narito upang wasakin ang iyong puso. Narito ito upang buksan ito. Upang ipakita sa iyo kung ano ang totoo, kung sino ang tunay, at kung bakit ipinaghintay ka ng tadhana. May ilan sa inyo na malapit nang marinig ang mga salitang akala nyo'y hindi nyo na maririnig kailanman. May iba na makikita sa wakas ang katotohanan kung bakit kailangang matapos ang isang relasyon. At may ilan na matutuklasan na ang tunay na pag-ibig ay tahimik na naroon, naghihintay lang ng tamang oras upang mabunyag. Handa na ang uniberso na ipakita sa iyo ang katotohanan tungkol sa iyong puso. At habang naghahanda ka para rito, lumipat naman tayo sa isa pang uri ng lihim, ang mga nakaugnay hindi sa pag-ibig, kundi sa pera at kapalaran. Dahil gaya ng puso, ang yaman at tadhana ay nagtataglay din ng kanilang mga lihim.
Mga lihim tungkol sa pera at kapalaran. Kung ang pag-ibig ay nagtataglay ng mga lihim na dumadampi sa puso, ang pera naman ay nagdadala ng mga lihim na humuhubog sa landas ng kapalaran. Madalas magsulat si Nostradamus tungkol sa pag-angat at pagbagsak ng kayamanan, sa biglang paglipat mula sa kakulangan patungo sa kasaganaan, at sa mga nakatagong oportunidad na lumilitaw lamang kapag dumating ang tamang oras. Para sa kaluluwang Pilipino, napakalalim ng kahulugan nito, sapagkat napakaraming pamilya ang araw-araw na nananalangin para sa katatagan, kasaganaan, at kalayaan mula sa bigat ng pinansyal na pasanin. Ang propesya ng mga lihim na mabubunyag ay hindi lamang tumutukoy sa relasyon. Tumutukoy din ito sa mga biyayang nakatago, naghihintay lamang sa iyo. Madalas, nadedelay ang kasaganaan hindi dahil tinanggihan ito, kundi dahil ito ay inihahanda. Gaya ng binhing nakatanim sa lupa, ang mga biyaya ay nangangailangan ng panahon upang lumago kahit hindi nakikita. Maaaring pakiramdam mo ay walang nangyayari, ngunit sa ilalim ng lahat, gumagalaw na ang kapalaran. Isa sa mga lihim ng pera na madalas lumitaw ay ang biglang oportunidad. Isang trabaho, ideya para sa negosyo, o isang pagkakataong makilala ang taong magbubukas ng pintuan para sa iyo. Hindi ito basta-basta. Ito ay mga itinalagang sandali, inilagay ng tadhana, upang ilipat ka sa landas ng kasaganaan. Kung nakikita mo ang mga palatandaang gaya ng walong daan at walumput walo, ang numerong kumakatawan sa walang hanggang kasaganaan, ito'y kumpirmasyon na ang mga lihim sa iyong pinansya ay handa ng mabunyag. Mayroon ding lihim sa paraan ng pagtingin natin sa mga kabiguan. Alam ng maraming Pilipino ang sakit ng mawala ng pera, bumagsak ang puhunan, o mawala ang mga oportunidad. Ngunit narito ang katotohanan. Ang mga tila pagkatalo ay minsan ay nakatagong proteksyon. Pinaalala ng propesya ni Nostradamus na hindi lahat ng nagsasarang pinto ay sumpa. Ang ilan ay mga kalasag, inililigtas ka mula sa mas matinding pinsala. At kapag nabunyag ang lihim sa likod ng mga pagkawala, makikita mong bahagi ito ng paggabay sa iyo patungo sa higit na mabuti. Kasama rin dito ang mga ritual at paniniwalang Pilipino sa kasaganaan. Madalas ikwento ng ating mga nakatatanda ang tungkol sa paglalagay ng mga barya sa garapon, bigas sa pintuan, o dahon ng basil sa pitaka. Maaring simple itong tingnan, ngunit taglay nila ang makapangyarihang simbolismo, inaayon nila ang iyong enerhiya sa kasaganaan. Kapag nagsimulang magbukas ang mga lihim ng kapalaran, maging ang maliliit na gawin na ito ay nagiging paalala na ang pananampalataya, aksyon, at kamay ng uniberso ay sabay-sabay na kumikilos. Ngunit ang pinakadakilang lihim ng pera at kapalaran ay ito. Ang kasaganaan ay hindi dumarating sa mga humahabol dito ng bulag. Dumarating ito sa mga handa itong dalhin ng may pasasalamat at layunin. Kung ikaw ay naghirap, kung ikaw ay lumuha dahil sa mga bayarin o utang, tandaan mong bahagi ito ng paghuhubog sa iyo.
Dahil kapag nabunyag ang kasaganaan, hindi lang ito pera, ito'y magiging kalayaan. Ito'y pagkakataong tulungan ang pamilya, tuparin ang mga pangako, at itayo ang buhay na minsan ay ipinagdarasal mo lamang. Kaya kung nararamdaman mo na ang pagkilos ng oportunidad, kung nakikita mo ang mga numero, kung dama mo ang pagbabago, unawain mong nagsisimula ng magbukas ang propesya sa iyong pananalapi at kapalaran. Ang dati nakatago ay malapit ng ilantad. At sa susunod na bahagi, hihimayin natin ang mas malalim na espiritual na aral sa likod ng lahat ng pagbubunyag na ito, at kung bakit laging naghihintay ang uniberso ng perpektong oras upang ipakita sa iyo ang katotohanan. Ang espiritual na aral sa likod ng mga lihim na nabunyag. Nang magsalita si Nostradamus tungkol sa mga lihim na mabubunyag, hindi lamang siya nagbabala tungkol sa mga pangyayaring yayanig sa buhay ng tao. Itinuro rin niya ang isang mas malalim na katotohanan na may dahilan kung bakit tinatago ng uniberso ang ilang bagay. Laging may espiritual na aral sa likod ng mga itinago at kalaunan ay inilalantad. Isipin mo, kung alam mo agad ang lahat ng kasagutan, matututo ka pa ba? Kung darating kaagad ang lahat ng biyaya, matututo ka pa ba ng pagtitiis, pananampalataya, at katatagan? Ang totoo, hindi ka pinarurusahan ng uniberso sa pamamagitan ng pag-antala, hinahanda ka nito. Sa panahon ng katahimikan at pagtatago, doon ka hinuhubog, sinusubok, at pinatitibay. Malalim itong nauunawaan ng mga Pilipino. Tayo ay bayan ng pananampalataya, pinalaki sa paniniwalang lahat ng bagay may tamang oras. Madalas tayong ipaalala ng ating mga lolo't lola na dumarating ang mga biyaya hindi kapag hinihingi natin, kundi kapag tunay na handa tayong akuin ang mga ito. Ang karunungang ito ay ganap na umaayon sa propesya. Ang pagkaantala ng katotohanan, ang katahimikan bago ang pagbubunyag, ay hindi kawalan, ito ay banal na oras na gumagalaw. Kapag sa wakas ay nabunyag ang mga lihim, dala nila ang dalawang aral. Una, kaliwanagan. Bigla na lang nagiging malinaw ang mga bagay na dati nakalilito. Nauunawaan mo kung bakit may taong umalis, bakit nagsara ang isang pinto, at bakit ka pinaghintay. Ang kaliwanagan ang regalong nagpapalaya sa puso mula sa alinlangan. Ikalawa, pagbabagong anyo. Binabago ka ng kaalaman sa katotohanan. Kahit ang mga masakit na pagbubunyag ay nagtutulak sa iyo na lumago, pakawalan ang mga ilusyon, at tumapak sa tunay na ikaw. Ang katotohanan ay nag-aalis ng mga maskara, iyong iyo, at maging ng sa iba. At kahit masakit ang prosesong ito, ito ang daan patungo sa mas malaking lakas at katatagan. Sa pag-ibig, maaaring ang aral ay matutong magtiwala pa sa sarili, tumigil sa paghabol sa hindi naman nakalaan, o yakapin ang pag-ibig na tahimik na naghihintay para sa iyo. Sa pera, maaaring ang aral ay pamahalaan ang kasaganaan ng may pasasalamat, matutong magdisiplina bago dumating ang yaman, o makita ang pagkawala bilang pagredirect, hindi pagkatalo. Sa espiritual na aspeto, ang aral ay palaging tungkol sa pananampalataya, na gaano man kadilim ang gabi, palaging dumarating ang bukang liwayway ng katotohanan.
Tandaan ito, hindi ibinubunyag ng uniberso ang mga lihim upang wasakin ka. Ibinubunyag nito upang gisingin ka. Upang gawin kang mas malakas, mas matalino, at mas handa sa susunod na kabanata ng iyong buhay. Bawat nakatagong katotohanan ay isang pagsubok, at bawat pagbubunyag ay isang regalo. Habang mas pinagkakatiwalaan mo ang prosesong ito, mas nararamdaman mo ang kapayapaan sa sandaling dumating na ang mga lihim sa liwanag. At ngayon, habang papalapit tayo sa huling bahagi ng mensaheng ito, tatapusin natin ito sa pamamagitan ng mga affirmations, makapangyarihang salita na mag-aayos sa iyong espiritu upang tanggapin ang mga pagbubunyag ng may tapang, pananampalataya at pasasalamat. Dahil kapag nabunyag na ang mga lihim, hindi na magiging pareho muli ang iyong buhay. Pagtatapos, mga pagpapatibay ng propesya. Magkasama nating nilakbay ang propesya ni Nostradamus, ang mga lihim ng pag-ibig, ang mga katotohanan tungkol sa pera, at ang mga aral na nakatago sa kapalaran. At ngayon, panahon na upang isara ang paglalakbay na ito sa pamamagitan ng isang paalala sa iyong puso. Ang mga pagbubunyag na ito ay hindi upang takutin ka. Ang mga ito ay narito upang palayain ka. Isipin mo ang lahat ng iyong tiniis sa katahimikan, ang mga tanong na walang kasagutan, ang mga alinlangan, ang mga gabing mahabang pinuno ng panalangin. Lahat ng ito ay naging bahagi ng paghahanda para sa sandaling ito. Kapag tuluyang nabunyag ang mga lihim, makikita mong wala ni isa mang nasayang. Ang mga luha, ang mga pagkaantala, maging ang mga pagkadismaya, lahat ay humuhubog sa iyo upang maging mas matatag, mas marunong, at mas handang tumanggap ng mga biyayang minsan ay pinangarap mo lamang. Maaaring masakit ang katotohanan. Ngunit ang katotohanan din ang siyang nagpapagaling. Tinatanggal nito ang mga ilusyon at ipinapakita kung saan naroroon ang tunay na pag-ibig, ang tunay na oportunidad, at ang tunay na layunin. Para sa kaluluwang Pilipino, malalim ang mensaheng ito. Tayo ay bayan ng pagtitiis, ng pananampalatayang kumakapit kahit sinusubok ng mundo. At dahil dito, handa tayong tanggapin ang katotohanan kapag ito'y dumating. Kaya't habang nakikinig ka sa propesyang ito, inaanyayahan kitang akuin ito para sa sarili mo. Huwag kang maghintay sa takot, maghintay sa pananampalataya. Maniwala ka na anuman ang mabunyag ay maglilingkod para sa iyong pinakamataas na kabutihan. Maniwala ka na kahit sorpresahin ka ng sikreto, ito ay bahagi ng iyong banal na landas. Maniwala ka na ang uniberso, ang Diyos, at ang tadhana ay sabay-sabay na kumikilos para sa iyong pagpapala. At upang tatakan ang enerhiya na ito, sabihin natin ang mga makapangyarihang affirmations. Bigkasin mo sila ng malakas kung kaya mo, o bulong sa iyong puso. Dahil ang mga salita ay may dalang enerhiya, at kapag idineklara mo sila, inaayon mo ang iyong sarili sa propesya ng katotohanan at mga biyaya.
Mga affirmations. Ako ay handa sa katotohanan dahil ang katotohanan ang magpapalaya sa akin. Tiwala ako na ang uniberso ay magbubunyag lamang ng makapagpapalakas at magpapala sa akin. Bawat lihim na mabubunyag ay magbubukas ng mga bagong pintuan ng pag-ibig, kasaganaan, at kapalaran. Iniiwan ko ang takot at tinatanggap ang kaliwanagan sa aking buhay. Ako ay handa para sa mga biyayang higit pa sa aking inaakala. Ang dating nakatago ay ngayon ay kumikilos para sa aking pabor. Ako ay nakaayon sa pag-ibig, kasaganaan, at banal na oras. Pinipili kong tingnan ang bawat pagbubunyag bilang regalo mula sa uniberso. Ako ay bukas sa mga himalang sumusunod sa katotohanan. Inaangkin ko ang aking kapalaran ngayon ng may tapang at pasasalamat. Ulitin ang mga affirmations na ito araw-araw, lalo na kapag nakikita mo ang mga palatandaan, kapag lumilitaw ang mga numero, kapag dumarating ang mga panaginip, o kapag dumadaloy ang biglang kilabot sa iyong katawan. Sa bawat pagbigkas mo, inihahanda mo ang iyong espiritu upang tanggapin ang mga lihim at biyayang naghihintay. At tandaan, hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. Bawat pusong Pilipino na nakikinig, nananalangin, at naniniwala ay bahagi ng isang kolektibong paggising. Sama-sama nating tinatahak ang isang bagong panahon kung saan babangon ang katotohanan, dadaloy ang mga biyaya, at bubukas ang kapalaran ng higit kailanman. Kaya't hawakan mo ang iyong pananampalataya. Buksan ang iyong espiritu. Ang mga lihim na minsang mabigat ay magiging mga susi na magbubukas ng iyong hinaharap. Ito ang iyong sandali. Angkinin ito, paniwalaan ito, at hayaang gabayan ka ng propesya. Sapagkat kapag nabunyag na ang mga lihim hain,